Noong unang panahon sa isang maliit na kusina, may apat na magkaibigang sangkap na laging magkasama sa hapagkainan. Sila ay sina Asin, Paminta, Suka at Toyo. Isang araw, habang naghihintay na magamit, nag-usap-usap sila at nagsimulang magtalo kung sino ang pinakakailangan sa lamesa. Nag-uusap ang apat habang nakatayo sa ibabaw ng mesa. Alam nyo, walang lasa ang pagkain kung wala ako. Ako ang nagbibigay ng linamnam, wika ni Asin. Oo nga, pero sino bang nagpapasarap at nagpapangiti sa dila? Ako, dahil sa anghang ko, ayaw magpatalong bigkas ni Paminta. Ehem, kung hindi dahil sa akin, walang asim at buhay ang sawsawan. Ako ang nagpapasigla sa pagkain, pagyayabang ni Suka. Naku, kung wala ako walang kulay at tamis alat ang ulam. Ako ang bumabalot sa lasa. Di pa huhuling sabi ni Toyo. Nagkatinginan silang lahat at nagkataasan ng kilay. Lahat sila'y naniniwalang sila ang pinakamahalaga. Kapag wala ako, ang pagkain ay matabang, kaya ako ang pinakamahalaga. Ayaw patalong bigkas ni Asin. Ha! Pero kung walang konting anghang, nakakaumay ang linamnam mo. Kailangan ako para bumalanse, sigaw ni Paminta. At kung walang asim ko, ang sawsawan ay walang dating, sagot ni Suka. Pwes, kung walang alat tamis ko, walang kakaibang sarap ang ulam, isnab ni Toyo. Patuloy silang nagtalo hanggang sa narinig nila ang tinig ni Nanay na papalapit. Si Nanay ay naghahanda ng adobo para sa hapunan. Kinuha niya si Asin, Paminta, Suka at Toyo mula sa mesa. Nagsimula siyang magluto. Lagyan ng konting asin para lumabas ang linamnam, wika ni Nanay. Ngumiti si Asin at inisip, ayan, ako ang nauna. Ako ang pinakamahalaga. Dagdagan ng paminta para may konting sipa sa lasa, dagdag ni Nanay. Ngiti naman ni Paminta, oh, di ba? Hindi kumpleto ang adobo kung walang anghang ko. Timplahan ng suka para may asim at mas tumagal ang adobo, pangangasim ni Nanay. Tumuwid ang tindig ni Suka. Kita nyo, ako ang nagbibigay buhay sa adobo at syempre ang toyo ang magbibigay ng kulay at tamis alat na kakaiba. Bigkas ni Nanay ng may pananakam. Napangiti si Toyo. Walang adobo kung wala ako. Habang naluluto ang adobo, nalanghap ng apat ang napakasarap na aroma nito. Tahimik silang nag-isip at napagtanto ang isang bagay. Kung ako lang pala mag-isa, matabang ang pagkain, wika ni Asin. Kung ako lang naman masyadong maanghang, dagdag ni Paminta. Kung puro asim naman hindi rin masarap, pag-amin ni Suka. At kung ako lang, masyadong maalat tamis.
Sagot ni Toyo. Napatango silang lahat at sabay-sabay na nagsabi, "Mas sumarap ang adobo dahil magkasama tayong lahat." Pagkaluto ng adobo, masayang kumain ang buong pamilya. Nagtawanan at nagkwentuhan habang pinupuri ang sarap ng ulam. "Ang sarap ng adobo ngayon, mahal. Tamang-tama ang alat, asim at anghang," wika ng tatay. "Oo nga kasi kumpleto ang sangkap," sagot ni nanay. Napangiti ang apat na sangkap sa kanilang narinig. "Tama sila, hindi ako sapat mag-isa," bigkas ni Asin. "Kailangan natin ng isa't isa para maging balanse ang lasa," dagdag pa ni Paminta. "Tama, ang asim ko'y bagay sa alat ni Asin," saad ni Suka. "At ang alat tamis ko'y sinasakto ng anghang ni Paminta," tugon ni Toyo. Nagtawanan silang lahat at sabay-sabay na nagsabi, "Mas masarap ang pagkain kung magkakasama." Sa buhay tulad ng pagluluto, hindi sapat ang isang lasa lamang. Kailangan ang kombinasyon ng iba't ibang katangian upang maging balanse at masarap ang resulta. Ang pagkakaiba-iba ang nagpapaganda sa samahan at sa lasa ng buhay. Mula noon, hindi na nagtalo ang apat na sangkap. Naging mas malapit silang magkaibigan, alam nilang ang bawat isa'y may mahalagang papel na ginagampanan para maging masarap ang kahit anong ulam, lalo na ang paborito nilang adobo.
Salamat sa pakikinig, mga bata. Kung nagustuhan ninyo ang aming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aming channel, The Three Smart Fowls. Para sa mas maraming kwento at saya, sundan lang kami para lagi kayong updated. Paalam at hanggang sa susunod na kwento.